Di ba, pasokan na?
Apa.
Tapos, wala ka pa rin gamit?
Apa.
Ha? Anong nangyari sa'yo? Oh. <laughs> Oh, sige. Pag ito na-shoot mo, bibili tayo ng mga gamit mo sa school. Pasok ka na, wala pang gamit. O sige, pag na-shoot mo yan, bibili tayo. Go! Ay! O, sige, sige guys.
Yay!
Ibili natin siya ng mga school supplies. Let's go!
At ayun na nga, nandito nga kami guys sa Unitop Baliwag kasi may mga bilihan dito. So dito tayo ngayon bibili. Ayun no, mukhang mga bagong gising pa kami kasi halos kakagising lang talaga namin yan. At ayan na nga, nandito na nga kami sa may supply, uh, school supplies area. Yan, ayun, ang daming mga notebooks. Iba-ibang kulay ng notebooks nga pala bibili namin dito. Ayan, may white, green, basta iba-iba guys. Tapos ayan, dumampot na siya dito ng color. Uh, di ko alam kung saan niya gagamitin niya. Wala naman sa listahan niya. So tamang hitak siya dito. At tamang hanap kami ng mga bibili namin guys kasi ang dami nung nakalista. Ganito din ba kayo guys? Pagka malapit na pasukan, tamang hanap kayo ng inyong mga bibilhin. Lalo sa mga elementary guys kasi iba-iba yung kulay ng notebook nila. Tapos may mga requirements sila. Envelope, long envelope, bond paper, art paper, colored paper. Napakadami. Tapos ito ang kanyang inuna. Nakakita siya dito. Oh, cinema roll daw to, cinema roll. Kaya gusto niya. Ayun, sabi ko, sige, kunin mo na yan. Total, masipag ka naman mag-aral. We. <laughs> Kala ko talaga masipag eh. Kumuha pa ng cinema roll. Ayun, oh, napasayaw sa saya si Idol. Ayun, oh, cinema roll ba yan? Di ko alam. Tapos dito, kumuha siya ng ballpen. Ang kinuha niyang ballpen guys, tatlo. Sabi ko, ba't ang dami naman ang kinuha ng ballpen? Ano ka, octopus?
Ah?
Ayan na nga yung mga napamili namin. So, pinaglalalagay na dyan. May glue, may ballpen, may pambalot ng notebook, plastic cover. Tapos, ito yung mga notebook na iba-iba ang kulay. At ito yung white na notebook na iwan pa. Ano yan? Ah, scissors. Ang dami, no? May pencils, may color. Ito yung cinema roll. At saka isang big notebook. Sa mga exam-exam ata tong big notebook. Kaya kailangan niya yan. So, ayan, okay na. Siyempre, ang next namin na gagawin is magbabayad na kami sa cashier. Habang naghihintay nga kami guys sa pila, eh kumuha pa siya dito ng toothbrush. Oh, ayan, ang pinakita niya, natuwa siya. Sabi ko, kumuha ka pa niyan. Eh, hindi ka naman nagtoothbrush. Ang tamad-tamad mo mag-toothbrush. <laughs> You know. At syempre, dahil gamit niya to, ayan, bigay natin sa kanya yung pambayad para siya ang magbabayad. Ilalagay niya dyan, tapos siya yung magbabayad. Ayun, no, toothbrush, toothbrush. Akala mo talaga eh. Totoo ba yan, be? Talagang magtutoothbrush ka na talaga. At ayan na nga, kami na nga ang nasa pila, no? Tapos ilalagay na ni Duday ang mga napamili namin. Ayan. So, siya na ang pinagagawa ko, guys. Taga-video na lang ako para, ano, mag-enjoy siya. Siyempre, nakakalibang yan. Eh. Yun, yung nilalagay mo dyan yung mga napamili mo.
Tapos tutunog-tunog yung sa cashier. Tapos ayan oh, oh yung ano pinapunch, di ba nakakasatisfy din tong gawin. So ayan, tamang hintay lang dito si Duday hanggang ma-total na ang bill. At ayan na nga sa wakas, natapos na, ayan, hawak na niya. Tapos kukunin niya na yung napamili. Konti lang naman to guys. So, oh, ayan oh, pero mabigat no, araw-araw nasa bag yan. Tapos ay grabe talaga, nakakapagod talaga din mag-aral no. Pero sipagan nyo yung mga nag-aaral dyan ha, sipagan nyo guys. Kasi kailangan nyo yan sa future. Dahil nga daw napagod siya guys, eh kakain muna kami dito ng fries and drinks. So dito kami napadpad sa K. K, baka naman. Ayan oh, tuwan-tuwa kasi favorite niya yung fries and drinks eh. Ayan oh, tuwan-tuwa na naman ng bata. Makakapag-fries na naman. Ayun oh. Oh, oy, ginagawa mo dyan, boy. Ten, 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 tadadadan, ba, pa, para. <laughs> Hay, ginagawa mo. Habang naghihintay nga sa fries and drinks, eh, tignan nyo, lumulusot pa doon si Duday. Pero ayan na, ito na, ito na, ito na, ito na ang fries and drinks. Ayun oh. Oh, papunta pa lang guys, pinapangas na. Grabe naman ang person. Hindi pa nakakarating, kinakain mo na, ha? Ang bangis mo naman, boss. Pero syempre, titikman din natin yan. At okay naman, masarap naman yung fries and drinks. Solid naman, no? Lagi naman masarap yung fries kasi isa lang malasa nito halos, no? Basta may cheese powder, good sa goods yan. Tapos may nuggets pa. Kaso ang init, di ko <laughs> agad makain. Pero ayan, at pagkatapos namin dito kumain, ayun, takpan lang natin. And boom, nasa bahay na tayo.
Kaso wala kang bag. Yung dati mo na gamitin mo, no? Ah, sige.
Ay! Merong nagbigay ng bag dun sa school namin. Ayun muna yung gagamitin ko.
Ah, yun pala. Ah, sige. Ah, sige. So, ayun guys. Bibili na natin siyang gamit. May gamit na siya. Bye! Kung umabot ka dito, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, at mag...
Follow.
Ayun. At subscribe. Bye!